Tapos kahit na ayusin, assuming na maayos ito, kailangan imbestigahan pa rin natin. Kailangan managot yung dapat managot.
Nung nagkaroon ng pumping station, supposed to be flood control, it became flood uncontrolled. This is never, never coordinate. And I'm gonna tell you straight, huwag na kayo lumayo. O tingnan ninyo.
Walang kuryente.
Walang kuryente. Permit. Kasi walang building permit.
For the record,
And ito, isa to sa pinakamalaking iskandalo ng Maynila.
for the record, Mayor, sino pong kongresista noon or
Itong District 2 ng Maynila.
Sec, kanina pinapagalitan nyo, medyo pinapagalitan nyo yung RD, no? Parang ano po ba yung issue with continuously trying to upgrade something na posibleng hindi napag-aralan ng maayos? Yun ba yung tama?
Nakikita kasi namin ni Sir Benji, can tell you more. Mukhang nagiging pattern to sa mga nakikita nating project na merong pinondohan, binayaran, either substandard o minsan ghost pa. Tapos mapapansin mo, pinopondohan pa rin ng pinopondohan year in. Kamukha ito, may pondo na naman. Aalamin ngayon ng ICI yan, saan na naman ang galing tong pondong to?
Sa palagay niyo po, Secretary, what's at the bottom of this kind of pattern? Bakit ho nangyayari? Wala bang nakaka-check? Why did it take all this time bago na-discover ho yung ganitong pattern?
Tinanong ko nga, meron na bang DPWH secretary na nagpunta dito? Meron daw, si Secretary Bonoan daw. Pero ang naging solusyon nga nila Secretary Bonoan daw is gumastos na naman ng 100 milyon. So, you know, ang problema lang dito, and last ko na nga sasabihin, walang malasakit eh. Yun ang problema. Walang malasakit. Gagawa ng proyekto, baliwala na hindi gumagana o substandard o minsan ghost yung proyekto. Kahit na magsasuffer yung community, tignan nyo, sabi ko nga si Yorme, nanalo na, nawala, bumalik, sira pa rin to. I mean, kung may malasakit yung ahensya o yung mga tao, dapat alam na naman nilang nabayaran na to ng halos 1 bilyon, pagganahin naman nila. Pero ang problema, ayan na naman, maglalagay na naman. Pero wala, tinanong ko kanina, sigurado ka ba na pag natapos tong 100 million na to halos, maayos na to? Nung una sinabi, yes sir. Pero nung bandang huli, hindi daw. O sabi ko, anong solusyon? Ah sir, kailangan pa ng dagdag na 200 million. Napakamot na talaga ako. Sabi ko, wala nang katapusan. So ang gagawin namin dito, and last na lang to, magpapa third party assessment kami dito. No, papaalam ko na talaga, ano ba talaga ang kailangan gawin para maayos na to once and for all. And magkano ang kailangan.
Sec, anong pakiramdam na nasa gitna ng Maynila, ganito nangyayari at na parang
Nakakagalit talaga. Yun din naman ang nakita ng ICI ni Sir Benji sa Quezon City.
Sir, itong
So yun ang gagawin natin dito. Papahinto ko muna yan. Tapos, papa-assess ko muna to kasi baka nagtatapon na naman tayo ng 100 milyon dito.
Secretary, sino,
It's an engineering solution that they want to raise the level of the inlet, yung humihigop ng tubig. So, hindi ko alam, hindi ako engineer. So, but to be honest, I don't trust them. I don't trust the people who said that that is the solution.
Mayor, tanong ako, Sec Vince,
Simply because it's inside DPWH.
Sec,
Secretary, how about yung contractor behind this project?
sir,
sino yung
Would they be liable?
naging issue to nung
contractor, Sec?
Of course, they're liable.
kampanya sa isang...
Hindi gumagana, nabayaran sila ng buo eh.
Sino po yung contractor?
Ah, ano daw? Ano?
Sino yung contractor?
Yung bago, yung Lebron, B2, B2.
Hindi, yung luma. B2.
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 Sir, itong pattern na to na paulit-ulit, fini-phasing yung mga projects, ulit-ulit pinopondohan, is this something nag-start sa past admin where si based on
I think this has started way, way, I don't know when. But clearly, ito, this is proof. Yung kahapon, 2018 yun. Ito, 2017. So, I mean, kaya tama din yung TO ng Pangulo na 10 years. Eh. Tama lang yun eh. Yung trabaho ni Sir Benji. 10 years. And all infra, not just
Sa
Sec?
Pasalitain mo na si Yorme.
local, ano? Sa local lang to, sa local. Kasi naging usap sa Maynila lang, sir.
Anong local?
Naging usapin to nung kampanya eh.
Oh.
Isang congressman dito nagpapaliwanag, eh, okay na daw to, medyo sirado ng konti. Pero parang dinownplay eh.
Oh, anong sira ng konti? Hindi nga gumana.
Hindi nga gumagana.
Hindi nga gumagana to since natapos eh.
Parang na-downplay lang yung issue na to, sir.
Well, hindi ko alam.
Mayor, ano sa comment mo?
Well, this is the greatest scandal of District 2 of Manila. Eh, hindi ba tayo nahihiya sa mga taga-Sunog Apo? Ulitin natin. You go around, you ask the people around. Nung wala tong pumping station na to, manageable ang tubig dito. Kasi katabi namin ang ilog. Until mag-overflow ang ilog, saka lang kami makakatikim ng baha. In the absence of overflow, normal ang buhay namin.
Nung nagkaroon pumping.
Nung nagkaroon ng pumping station, supposed to be flood control, it became flood uncontrolled ang Sunog Apo. Ito yung unang-una. Ewan ko, you were there, all of you, during the height of Maria. Ito yung unang nakita na.
At hindi
So, I think this is never, never can ordinate.
rin, Mayor, kino-ordinate.
I'm gonna tell you straight. Huwag na kayo lumayo. O, tingnan ninyo.
Walang kuryente.
Walang kuryente.
Permit.
Kasi walang building permit. Pag walang building permit, hindi yan bibigyan ng Meralco na pa-power up.
Hindi magbibigay ang mineral.
So, Napapansin yan nila Mayor Magalong na pinupuntahan nila sa ibang lugar ni Secretary Vince. So hindi lang yan nangyayari sa probinsya, pati dito sa Metro Manila.
For the record,
And ito, isa to sa pinakamalaking iskandalo ng Maynila.
For the record, Mayor, sino pong kongresista noon or sino bang nag-propose ito kung meron?
Itong District 2 ng Manila.
From Congress at that time?
Ngayon, dalawa yan.
At that time po, nung ginawa ito.
Noong una, Lopez. After ng Lopez, Roland Valeriano na hanggang ngayon. So the remainders of the 8 years from, kailan ba election? 19. Oh, 19. Oh, 3 years. Oh, the 22, 25, 3 years.
6 years.
Oh, 6 years. Oh, ngayon, 25, 28. Ayun, ay yung kasalukuyang congressman dito. I mean, I'm not saying he's at fault. But as far as the pattern is concerned, with regard to congressional insertion, discretion, and lobbying or pooling resources from the respective district out of the NEP, out of the GAA, is congressman ang gumagawa. Maliwanag naman na yun eh. I mean, by this time, wala naman nang makakatalo.
Mayor,
But setting aside that, yun yung point ni Secretary na baka naman kung po pwede, once and for all, oh, magkonsulta kayo sa third party, patakbuhin nyo to, at kung po pwede, huwag na kayo mag-phase 1, phase 2.
Ganahin naman yun.
Ang dami ng phase, ang kakapalan ng mga mukha ng mga kumita rito eh. Let's address the problem because the people of Sunog Apog is paying the price.
Sorry.
Tomorrow, we're gonna suffer again because there is an possible typhoon. And the day after that, maybe a week after that, there is another one in coming. So, sa akin, ako, pinakikisuyo kila Sec Vince at sa DPWH family, na kung po pwede, oh, sabihin na yung solusyon kay Secretary, magkano kakailanganin, kaysa ataduhin nyo ng ataduhin, 94 ng 94, eh, wala namang mangyayari. So once and for all, umaapila naman kami bilang lokal na pamahalaan sa national government.
Mayor, yung kawalan ng permit, ito lang ba or marami din dito sa
Lahat. Lahat. Kaya nga pinaghahabol ko lahat eh. Kita mo, nagbayad nga sila ng buwis. Ang dami. Minsan nga, di ba, nakachamba pa ako Sabado ng hapon. Nag-iikot ako. Pero mo, naglilinis ng truck nila sa ibabaw ng tulay only to find out, uy, may flood control project pala doon sa ilalim ng tulay. Eh, alam mo, anyway, moving forward, way forward. I always wanted to, after this incident, way forward tayo. Sundin natin yung panawagan ni Pangulo na itong mga national government Agency project, oh, kailangan humingi ng kaukulang kooperasyon at permiso sa lokal. Nasa ganon, eh, hindi naman namin tuturo ang daliri namin sa nakaraan. Nakakapagod na magturo na magturo eh. I think tao, pagod na rin eh. Kaya kanina nakita niyo yung attitude ko, tinatanong ko yung RD, magkano? Kasi nandito na si sekretaryo eh. O, pero sabi ni sekretaryo, teka, o kung magkano, tatakbo ba? Eh walang assurance. O sabi ni sekretaryo, eh paano niyo muna? Eh, pakonsulta niyo muna sa third party. Para naman, paglabas namin dito, pag nakaharap ko yung mga taga Maynila, o manatag kayo, aayusin na ni Secretary Vince Dizon. O ngayon, yung meron bang pananagutan? Eh, bahala na si Mayor Magalong at sampu ng kanyang mga kasama. Kasi yung pananagutan, hindi naman pwedeng ikubli na yun. O, eh, basta sa amin, hopefully, matapos na ito para sa mga taga-Sunog at taga Maynila.
Mayor Benji, sino po pwedeng, bilang pananagutan po, sino po ba pwede yung ipatawag ng ICI regarding this? Lalo na here in Manila, or ano po yung mga pieces of evidence will look further into?
Unang-una, maghahanap tayo ng technical at protocol. Na very peculiar na gagamit tayo ng isang third party. Hindi namin kaya ito. Kasi kakaiba to eh.
Oo, technical masyado.
Highly technical ito. Tapos kahit na ayusin, assuming na maayos ito, kailangan imbestigahan pa rin namin. Kailangan managot yung dapat managot.
Sino pwede ipatawag? For hearing, for interview?
Marami. Unang-una, siyempre, yung DPWH, paano ginawa yung design, titingnan din namin ano ba yung basis nila, bakit nila ginawa to, may hydrological study ba? Pangalawa, alamin namin yung program of work, titingnan ba namin kung tumama ba doon sa talagang ginawang design, pati na rin yung bill of quantities, pati na rin yung technical plan, kung nasunod ba lahat. Titingnan din namin yung kakayahan ng contractor. Bakit nagawa niyang 3.5, bakit 4? Siyempre, explain lahat yan. So marami kaming tatawagin dito.
Pati din ba, sir, possible ba parang mga higher officials from past admin, lalo na nabanggit po na 2017, 2018 pa?
Ay, oo naman. Oo naman. So, ano, every time naman na nag-interview kami, may mga lumalabas na mga pangalan. Kaya susundan namin lahat yun. Tatanungin namin sila.
Secretary, pasok pa po ba to sa warranty para may mga back job kung para hindi na magastusan?
Aalamin ko kasi matagal na. 5 years pa, aalamin ko. Importanteng tanong yun. No, aalamin ko kung pasok ba sa warranty ito. Sa flood control na structure kasi, 5 years. No? Hindi ko alam sa ganito kung ilang taon ng warranty. Pero importante dito, never kasi nang gumana to eh. Never tinurn over, binayaran ng buo, never gumana. Ang MMDA ayaw tanggapin to. Kasi nga, hindi gumagana.